Hi mga Bebe Loves! Pupunta tayo ngayon sa bukid, titignan natin yung pananim natin. Hi mga Bebe Loves, andito na tayo. So ito yung pananim namin. Mga Bebe Loves, tignan nyo yung pechay namin. Tumutubo na. Nung isang araw lang ata to, di ba ma? Ikatlong araw na niya ngayon. Ganyan na sila kalalaki mga Bebe Loves. Tumutubo na. Ayan. Hanggang doon sa dulo yan mga Bebe Loves. Ayan o. Ito naman yung kamatis namin mga Bebe Loves. Ayan. Hanggang sa dulo din niyaan. Tignan nyo naman yung bunga niya mga Bebe Loves oh. Aantayin na lang nating mahinog. <laughs> Nakakuha na rin sila mama ng ano, bulaklak ng kalabasa tapos konting sitaw. Ayan o mga Bebe Loves oh, yung kamatis namin. Diba? Ito naman yung kalabasa namin mga Bebe Loves oh. Ang daming bunga neto. Tignan nyo, ipakita ko. Wait lang. Oh, ito yung bunga niya oh. Ayan oh. Tapos meron pa dito. Tapos ito pa mga Bebe Loves oh. Ayan. Meron pa dito mga Bebe Loves. Marami yan. May mga kamatis pa tayo sa dulo mga Bebe Loves ay no. Oh, diba? Dito dati mga Bebe Loves yung mais natin. Kung naalala nyo yung napulot kong mais tas tinanim ko. Ayan, tinanggal nila mama kasi nga ang pangit ng tubo. Ang lilit pa lang pero namumulaklak na. Ayan, tinanggal nila. Panibago daw ulit. Tignan nyo yung pipino natin mga Bebe Loves oh. Ilang ano lang yan, puno. Ay, puno ba? <laughs> Pero tignan nyo naman yung bunga, ang dami. Mamimitas tayo. Let's go! Ito na yung pipino mga Bebe Loves oh. Ayan. Oh, diba? Kukunin natin yan. Pangalawa. Dalawa lang kukunin natin mga Bebe Loves kasi nga maliliit pa yung iba.
Kukunin na din natin to mga Bebe Loves kasi tignan nyo may sira siya oh. Hindi na yan lalaki. Diba? Ang hirap kunin. Wala kasi tayong cutter eh. Naiwan ko. So, ito yung nakuha natin mga Bebe Loves. Tatlo lang. Kasi maliliit pa yung iba. Kuha din tayo ng isang kalabasa mga Bebe Loves. Ito na. Kuha na natin. Wait lang. Pakita ko. Charan. Maliit lang siya. Pero pwede na yan. Kinuha natin tong isang kalabasa mga Bebe Loves kasi nga may sira siya oh. Dagdagan natin ng isang kalabasa mga Bebe Loves. Yun, nakuha na. Tignan nyo tong ano, upo mga Bebe Loves oh. Isang puno lang yan pero tignan nyo <laughs> naman. Ang daming bunga oh. Naayos yung kamatis. Para hindi matumba. Tignan nyo yung pugad ng ibon mga Bebe Loves, oh. Tignan nyo kung gaano lang kataas yung puno na pinaglagyan niya. Ganyan lang. Ang galing na ibon, oh. <laughs> Ganyan lang. Ayan lang, oh. Tapos dun na siya, namugad, oh. Pero may egg siya, tatlo. Tignan nyo. Ito, oh, mga Bebe Loves. Kita nyo ba? Wait lang. Ayun, tatlo. Ayun, oh, mga Bebe Loves, oh, tatlo. Oh, di ba? Ang galing. Oh, yun lang mga Bebe Loves. Paalam.